Lakas ng ulan guys. Oh, hindi ko makita yung mga pusa. Hindi ko alam kung nasaan yung mga mga pusa. Wala akong makita kasi umuulan eh. Kawawa naman yung mga pusa. Si Maymay, oh. Nakita ko ang Mimi. Agoy, good morning. Opo, di pa ikaw kumain, mahal? Ay, kawawa ang mahal ni Mama, oh. Kain na. Oh. Kain na, baby. Oh, goy, maulan kasi, guys. Tingnan mo, oh. Lakas sa ulan, oh. Kawawa naman. O, sige na, alis na ako, ha. Marami pa akong pupuntahan. Si Black kaya, o si Oreo. Oreo, kawawa naman ang mga miming ko ngayong tag-ulan. Garfield! Kain na, baby. Morning. Morning, mga mahal. Ayan. Ayan. O, kain na dyan, ha. Kain na. Mamadali tayo, tumuulan. Kasi Oreo. Kain na. Oreo! Oreo! No. Asan? Ming? Saan? Ming! Dali, kain tayo, dali. Aroy, kawawa naman. Nasa ilalim sila, guys. Oh. Ayan, maulan kasi. Kawawa na. Oh. Kain kayo, kain. Ay, ay, kawawa. Sus, ang hirap, guys, pag maulan. Apakahirap. Oh. Nasa ilalim sila kasi maulan, oh. Wala silang maymay, eh. Siguro nasa doon sa simbahan sila. Andun siguro sa loob. Ming, oh. Oh. Kawawa naman. Bisita ako ngayon. Bisita ako ngayon kung nandito sila Maymay. Diyos ko po. Saan nandito si Maymay? Saka sila Oreo. Wala sila Maymay, Phil. Wala sila Maymay.
Diyan si ano kanina, si White kulay white black.
Ha? Si Oreo, kita mo?
Oo.
Wala. Si Maymay. Saan ko si Maymay? Maymay! Oreo!
Oreo, baby. Oh, hello. Ay! Maymay! May! Asaan? Agoy! Maymay! Ay. Dito tayo, Bio. Tara, dito tayo. Wala ulan. Dali. Tara, Oreo, Oreo. Maymay! Halika, dali. Ay, si Maymay, guys. Oh, agoy! <laughs> Ayan, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ligtas sila, Maymay. <laughs> Maymay, baby. Ayan, oh. Natuwa talaga ako, guys. Maymay, ah, pipi. Naku, Diyos ko po. Grabe, alala ko dito, guys, kay Maymay. Halika, dali. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Grabe, alala ko dito kay Maymay. Oh, Maymay. Kain na, Maymay. Gutom na gutom si Oreo, guys, oh. Ay. Kain na, mahal ko. Good morning, Oreo. Agoy. Baby, saan ka nagtago kagabi? Sobrang baha dito, anak. Saan ka nagtago, Mimi? Oh, very good ng mahal ko. Ang gagaling naman itong mga to. <laughs> Alam mo guys, bahamba dito kahapon. Lagpas dyan sa ano yung tubig. Oh, Mimi. Ang kain na, baby. Diba guys, ayaw niyang kumain pag may makalapit siya. Gusto niya malayo siya. Si Black, oh. Ba, Ming! Ah! Ah, Ming ah! <laughs> Ano to si Black guys, oh. <laughs> Si Garfield na nga ang kulang. Ay, ang galing. Kain na, May. Kain na. Kain na. <laughs> Ano, baby? Ano, baby? Sus, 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 sus. Oh. <laughs> Very good kayo, baby. Very good kayo. Ang gagaling nyo. Kumakain na si Maya May, guys. Uh, masaya ako, guys. Promise. Ang saya ko. Hahanapin ko pa yung iba. Bye-bye. Galing ng mga alaga ko. Si Maymay. Very good. Si Garfield lang, guys, ang hindi ko nakita ngayon.
Yun, masaya ako guys, nakita ko sila. May kasunod pa tong update ko sa ibang stray cat dito na pinapakain ko. Hindi ko kasi maubos ngayon kasi medyo mahaba ang video. Kaya i-update ko po ulit kayo sa ibang stray cat na pinapakain ko. Thank you so much guys. God bless. Salamat at salamat sa, sa Lord dahil andito silang lahat.